Hi guys! Happy Monday! Shout out sa inyong lahat. Ayan, kumusta ang ating weekend? Siyempre, dating gawi guys, maghatid kay Sophie. Do you want to say hi?
Hi. Hi.
Ayan, andito kami naglalakad, malapit sa school guys. Ayan. So, ayan guys. Shout out sa mga IPB family. Ayan, kumusta kayo dyan guys? Ayan. Nakalimutan ko, Monday pa lang ngayon, wala akong ipipremiere. So, kailangan natin mag-video guys. <laughs> Kahit anong video na lang ba? <laughs> Ayan, samahan nyo ako maglibot mamaya doon sa ano, sa Dragon Center. At may pipick upin akong pina-order ko doon. So, sasamahan nyo ako at para may ma-premiere tayo mamayang gabi. Ayan. Ayan, so ito yung lagi yung dinadaanan namin araw-araw. Aray ko, Monday to Friday pala. <laughs> Video, video. Video, video tayo guys. Habang tayo naglalakad para mayroon tayong video. Ayan, dito ako sa Boundary Street pa lang ito guys. Boundary Street. Ayan. Daming mga ano dito, ukay-ukay. Ayan yung ukay-ukay. Oh. Daanan lang natin yan. Tapos dito sa susunod is ano, Chinese Temple. Ayan, ito. Ayan. Pakita ko sa inyo. Ayan. Ayan guys. Chinese Temple dito sa Prince Edward. Ayan sa loob niya. Walang tao ngayon guys. Pero pag minsan, pag dumadaan kami dito, marami ng tao, maraming tourist nagpupunta dito guys. Nagpe-pray sila sa loob. Ayan na yung school guys. Ayan, nakikita ko na yung school ni Sophie. Ayan. So araw-araw guys, naglalakad kami dito. Kasi walking distance lang naman from home. Ayan. O may mga classmate na si Sophie doon. O, diba? So, Sham Shui Po na ito guys. Sham Shui, part ng Sham Shui Po. Ayan. Sophie, come, let's go. O, diba? Tawid tayo guys. Tawid, tawid, tawid.
I know, just tell them to climb. Okay.
Ayan. Ito yung school guys yan. Sa second floor. Oh, ayan. Andito na yung mga ibang school. I mean, ibang classmate ni Sophie.
I go second. Or like play it and going like this to climb.
Ayan si Casey. So, ayan guys. Naihatid na natin si Sophie sa school. At tayo naman ang gagala ngayon. Ayan. Pupunta ako ng Dragon Center at pick up ko yung order ko. <clears throat> May na-order kasi ako sa ano, sa friend ko. Pina-order ko sa Taobao. So, punta tayo mag-pick up. Ayan.
I can call.
Lakad-lakad lang tayo guys, ha? Lakad-lakad lang ngayon. Okay, video.
You like Hong Kong?
Yeah? How about you?
Oh, some of the place I like. 尖沙咀啊，商場啊，灣仔。
Yeah.
But how the place name I choose of Hong Kong or 尖沙咀。
But you're enjoying to live here in Hong Kong?
Enjoy, I can go everywhere.
Yeah. It's easy, right? It's so easy, the transportation, everywhere is good. Here in Hongkong, <laughs> it's so difficult to survive if you don't have work, you know? And especially the rent of the house is so expensive. Yeah. Kasabay ko kasi itong ano, <clears throat> anak niya rin is na kaklase ni Sophie. Kaya ayan, kwentuhan kami ba. Your house is so nearby.
This one, this
Oh yeah, this building, right? The brown one. So every day you are walking?
walking, walking.
Yeah. It's okay. It's nearby, right? It's not too far.
Sometimes I walking, sometimes not walking.
Yeah. Yeah.
It's raining.
I go this way.
You to the If raining, I'm not go right.
Yeah.
Travel.
No, even me, if it's raining, I still can walk from home.
Can bring umbrella.
Yeah, you can bring umbrella.
After a few days raining, it's travel.
Yeah. Ay, nakatawid din tayo. Ayan. Yung Dragon Center, dyan lang. Diretso lang ito, guys. After nitong ano, police station. Ayan. Tara, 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 tara. It's green. Ayan, police station ito, guys. Itong white na to. Bali, Lai Chi Kok Road naman ito. Ayan. Medyo malayo din, ah. Kaya lakad, lakad, lakad. Ayan. Ayan. Diyan kami nakatira. Tainan Street. Oh, di ba ang ganda ng ano nila dito? Mga anong ginawa nilang mga ano dito.
Ayan, ito na yung Dragon Center guys. Ayan, akyat tayo dito sa escalator. Oo nga pala guys, meron silang Jollibee dito. Ayan, sa second floor yung Jollibee nila guys. Kung gusto nyong kumain, punta lang kayo dito sa Dragon Center. Ayan. Ayan guys, andito na tayo sa loob ng Dragon Center. Ayan, ito yung first floor. Mga shopping, shopping, shopping dito sa first floor. Lahat naman ito guys, lahat itong floor na to ay shopping. For shopping. Ayan. Pero akyat tayo sa fifth floor guys. Ayan. Dito tayo sa escalator. Another escalator. Ayan. Third floor na ata to. Pero sa taas pa tayo guys kasi punta tayo ng fifth floor. Ayan. Ayan. So, andito tayo sa fifth floor. Punta tayo sa shop ni Susie. Kasi sa kanya ko kukunin yung in-order ko. Ayan, sa Taobao. Ayan. So, bali fifth floor ito guys. Ayan. Ayan. Yan yung puntahan natin guys. Susie Nail. Ito guys. Ito siya. Ayan. Susie Nail. Ayan, na-pick up na natin. Diyos ko, wala akong bag. Oh, dalawa. Wala akong dalang bag. Uy. Ayan, baba na tayo sa ground floor. Ayan, second floor na tayo guys. Uuwi na rin tayo kasi wala naman tayong ano, pang shopping. O, diba? Ayan, so ito yung ground floor. Ground floor. <laughs> Nabubulol ako guys. Tingin nga muna tayo ng earring dito guys. Earring, earring. So ayan guys, pababa na tayo dito. At alis na tayo dito sa Dragon Center guys. Dito tayo maglalakad sa Kelong Street. At baka makabili tayo ng gulay guys. Oo, Kelong Street ito. Ayan. So ito yung Sham Shui Po Market.
Oh, ang daming gulay guys. May mga Philippine product din dito guys. Dito sa mga Indonesian shop, pero halo yung paninda nila guys. May mga Philippine product din. So pag minsan, dito ako namimili ng mga Magic Sarap, mga ganyan, soy sauce, suka, ganyan. Ako sa labas maglakad. Daming tao doon. Ayan. Daming ukay-ukay. Mga ukay-ukay. Ukay-ukay dito sa Sham Shui Po. Daming namimili. Ayan guys, mainit na ang panahon. Ibig sabihin, summer na. Oh. Yan, Tainan Street. So, ayan guys, hindi na ako nag-video kanina. So, andito na ako sa bahay. So, samahan nyo akong mag-unbox nitong in-order ko guys. Ayan. So, ayan guys, i-open natin. Kasi bago ako umuwi ng Pilipinas guys, pina-order ko na sa kanya ito. Nakita ko kasi sa shop niya, ang ganda. So sabi ko, kung pwede, bilhan niya rin ako. I mean, i-orderan niya din ako. So ito guys, ayan. Ito kaya yung kumot. Tignan nga natin guys. O, diba? Dali, tignan natin guys. O, ayan. Ah, maano siya, mahaba siya guys. Tapos yung ano niya, ang malaki guys, ayun o. Tapos ganyan yung ano niya, yung luwang niya, tapos mahaba. Ayan, mahaba. So ito yung kumot. Tignan natin yung isa guys. Kasi dalawa yung in-order ko. Ito yung isa. Sorry, hindi makita masyado sa ano. Oh, di ba? Ayan guys, oh. Ito naman is parang carpet. Parang carpet siya, pero ano, malambot. Pwede mong ilagay sa ibabaw ng bed, ganyan. Kaya lang mainit na. So siguro ipadala ko na lang sa Pilipinas ito guys. Ayan oh. Meron siyang zipper dito guys. Ayan. So pwede mong gawin ipasok ang quilt dito. Kaya lang, tignan nga natin, malaki ba? Ah, maliit lang siya guys. Ito maliit lang. Pero okay naman siya oh.
Tapos dito kasi, ayan, ito yung nagustuhan ko guys. Diba nung winter kasi malamig. So sabi ko, ito mainit. Mainit siya kasi very warm yung ano niya. So ayan guys. Malaki siya guys, malaki. Mura lang yan guys. Parang 150 plus lang itong dalawa. Okay guys, wala na tayong time. Si alas ano na, anong oras na. So hanggang dito na lang aking video at muli, marami pong salamat sa inyong panunood. At huwag pong kalimutang i-like and mag-comment na rin kayo guys para lagi naman tayong may engagement dito sa YouTube guys. Ayan, thank you so much guys. God bless you all. Bye-bye.